Magandang araw po mga kap. Nagluto na naman tayo ng isang kakaiba at napakasarap na putahe, ang bangus curry. Dahil may nagtatrabaho po dito sa bahay ngayon, yan po ang ipapaulam natin sa kanila. At kung nakikita ninyo, ayan, napakasarap po talaga, nagmamantika siya sa gata. At kung gusto nyong matutunan, tara, magluto po tayo. Ang una po natin gagawin, iprito muna natin yung ating bangus. Huwag naman sobra ang pagkakaprito at baka tumigas naman po. Yung tamang-tamang pumula lang at maluto yung kanyang laman. Pagkatapos hanguin po natin, ilagay muna natin sa isang tabi. Sa pinaghanguan natin ng bangus, ilaglag naman natin yung uh, patatas at saka karot. Takluban po natin para mas mabilis maluto. At ngayon nga ay okay na yung ating patatas at karot, hahanguin naman na po natin at baka naman masobra ang pagkakaprito. Simulan naman po natin ang paggigisa. Siyempre sibuyas at bawang. Luya na rin at saka tanglad pagsamasamahin na. Haluin natin hanggang maging mapula yung ating aromatics. At kapag okay na, ihulog na rin yung piniritong bangus. I-coat lang natin ng konti para naman kumapit yung aroma ng ating mga aromatics. Ihulog mo na rin yung piniritong patatas at saka karot kanina. Katamtamang dami ng tubig at saka isang pouch ng gata. Kapag kumukulo na, lagay natin yung curry paste natin. Gumamit ako dito ng yellow curry paste. Lubog lang natin ng konti yung curry paste sa gata para matunaw. Pagkatapos takluban po natin. Pag kumulo na, buksan po natin, ilagay natin yung siling haba at saka bell pepper, pampadagdag ng bango at lasa sa ating bangus curry. Pag naluto na po yung sili, okay na yan. So paano? Talap-talap na naman!